Huwag niyong gayahin to, yung hinto kayo dito mga lods, tapos diretso kayo sa checkpoint. So tendency na paparahin kayo ng mga PNP mga lodi. So ngayon, diretso tayo. So kapag huminto tayo dyan sa may gilid, so matik abangan tayo ng pulis sa unahan natin mga lodi ko. So PNP checkpoint mga lodi, ayan.
Tanggalan niyo, sir.
Yeah. Ayun sir. Shoutout kala Lodi. <laughs> Ay, sir. Sir. So, ayan mga Lodi, wag na wag niyong gagawin yung <laughs> ginawa ko kanina. Na huminto ako doon sa unahan, tapos dadiretso tayo sa checkpoint. So, matik, paparahin kayo ng checkpoint mga lods.